Yon, isang magandang umaga mga Kuya KUY'S Adventure. Nandito tayo ngayon, naghahanap ng mauulam. Woo! Sama natin ating Kuya Edwin, oh. Ah.
Mamuso tayo.
Mamuso kami. Makuha kami puso ng saging. Uulamin natin. Para masarap pa rin. Torta nun ano. Torta o ginisa?
Torta.
Ah, torta no. Pusong saging no. Tara, dalihin natin puso. Ayun oh. Asong kita ng ating Kuya Edwin. Tingnan mo. Tingnan yung gawa ng Kuya Edwin oh. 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 Dasalo ko man din. Oh. Ay, gida. Mm. <laughs> Mauli ka pa. Mm. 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 Pinalo na ng pinalo. Mm. Ayaw magpakuha kasi hindi daw amin sagingan. <laughs> Ayaw magpakuha ng puso ng saging. Weh.
Anong hirap din eh.
Mauli ka pa. <laughs> Weh. Weh.
Mahirap pagsungkit ng buwan.
Ano, ano, anong mahirap sungkitin?
Buwan.
Ayan mo, Kuya Kuys, nalaglag na. May pangulam na tayo. Ano na? Oh. Matigas ka ba sa nakain ng kanin?
Masarap talaga dyan ko siya yung ano, torta.
Oh, tortang puso.
Sarap yan.
Ay siya, mga Kuya Kuys, may pangulam na tayo.
Tapos ito, panghumba.
Oh. Panghumba.
Tara.
Tara, G.
Kuya Kuys.
Let's go, let's go.
Dami pang apusuan. Malalaki, hindi pa na ano maigi.
Hmm. Ayun, ay, yung isa, oh, laki, oh. Hindi pa na ano.
Ang laki. Laki din. Mga kailangan may puspos na. Wala na puso. Um, kalamyas, boys.
Hmm.
Kalamyas. Gusto mo?
Wala magtaas, wala akong asiman. Sa sunod na lang.
O, kalamyasan yan eh. Ano?
Ano, ano? Kakita ko ulit ng kamyas ba ya?
Kalamyas dito yan sa school.
Hmm.
At sino pwede ka mo ito? Kunin na pang asin. Sus naman. Yung po. Dami naman na yan, oh.
Ay. Hmm. Ayos na yan. So, ito na mga Kuya Kuys. Nakakuha na tayo ng puso. Ayan. Ah, bali, anim yung nakuha natin yung kanina. Yung ano, may nauna na isa. Tapos, yan, nakakuha tayo dito ng <laughs> ah, pinatawad na.
Patawarin na natin yun ay yung maliliit. Pinatawad na natin.
So ito mga kuya kuys. Oh, may puso, may puno ng bago dinhi sa bahay ng ating Kuya Edwin.
Bago.
Yan, kuha tayo. Sa mga kumakain ng bago dyan, yan. Haluan nyo ng bago, lan. <laughs> Oo.
Tapos may tulingan kayo. May tinapahan. Ayan.
Napang tulingan. Oh. Sangka pa.
Kaya.
Makalibre tayo ng panggulay-gulay. Oh.
Tapos doon tayo sa loob, may hagdan doon. Meron hagdan.
May puso na, may bago pa.
Tara.
Choice.
Matigas na ito. Sayang. Dalhin mo na.
Hmm.
Ayan po.
Si Bago. Oh, dito na kayo mga Kuya KUY'S Adventure. Kita nyo ma'am, buhay na buhay tayo dito sa probinsya namin. Oh, parinin na kayo sa Marinduque lang yan. Sariwang bago, haluan nyo ng bagoong at bagulan. Para ang ulam lagi, bago.
Ulam na. <laughs>
Huhu!